Aries, ngayong araw ay tiwala sa iyong sarili at pamamaraan na magagawa mong gawin lahat ng plano mo ngayong araw, kung may kausap ka at para mabuo mo ang aura ng iyong buenas, at ngayong araw ay iyo munang iwaglit ang kabaitan sa sarili, para walang lumapit sa iyo nang hihingi ng tulong, dahil kahit iyong tulungan ay kinukuhanan ka lang ng swerte kaya iwasan mo ang mga ganyang tao. Kung sa ibang schedule na pupuntahan kung iyong kasama ang minamahal, ay tumuloy kayo dahil may naghihintay na swerte sa inyong pupuntahan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ay walang buenas na aura ngayong araw, sabihan na huwag nang muna sila tumuloy, na gagawin na pakikipag-usap pagtungkol sa pera, nang makaiwas sila sa suliranin sa pera.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales pwedeng magkaroon ka ng problema, kaya maging maingat ka sa buong araw, at huwag ka magbibigay muna ng idea o mga suggestions, para maging maayos ang iyong araw sa hanap buhay. Ang gawin ay mas mainam pa ang maging matahimik na gumawa ng trabaho.
Sa pagmamahalan, ay huwag kang masyadong masungit sa mga usapan, hangga't maaari dahil baka pag-umpisahan ng inyong tampuhan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 30 at number 29. Taurus, ngayong araw ang dapat ay may ugali kang istrikto. Pero hinay-hinay sa mga gustong iparating sa mga kausap. Nang sa ganoon ay masabi mo ang iyong gusto, kung ayaw nila ay huwag mo nang ipilit, dahil pwede kang malamangan sa partihan, kung mapapansin nila na ikaw ay desperado, basta alam mo ang iyong project ay magkakasundo kayo ng maayos, basta maghintay ka muna ang pinapahiwatig, at kung may gusto kang gawin na alam mong para sa pamilya ang gagawin na desisyon, ay iyong ituloy dahil madali kayong magkakaunawaan sa buhay pamilya, at para sa pag-unlad ang pinapahiwatig kung iyong gugustuhin na gawin.
Sa tahanan ngayong araw sa mga miyembro ng pamilya, ay may mahina silang enerhiya ng swerte, kaya sabihan mo na huwag na sila makipag-transaction pagtungkol sa pera ngayong araw, dahil kalungkutan ang kanilang makukuha kung sila ay matutuloy. Sa trabaho ay bawal ka mag-isi-isi ngayong araw, sa mga gawain dahil may senyales na laging may nagmamasid sa iyong mga gagawin, kaya mag-focus ng mas maging masaya ka sa mga gawain, sa trabaho nang makakuha ka naman ng pag-unlad sa kanilang mga mata sa mga superior. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 22, number 31 at number 17. Gemini, ang pahiwatig kung mayroon kang plano na dapat mong paglabasan ng pera, ay maging mas maingat ka lang dahil may senyales namang swerte. Ang kalaban mo lang ay kung magmamadali ka ng iyong gagawin na desisyon sa paglalabas ng pera ang pahiwatig, may good energy ka naman ng katalinuhan, na hindi ka basta magagawang talunin ng mga kadil, at may malakas kang namang swerte sa mga deal na maliitan ngayong araw, pero kung sa malayong lugar ay mahina ang swerte mo, dapat ka nang umatras sa malayong lugar na deal ngayong araw, sa ibang araw mo sila dapat kausapin ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, wala kang dapat na ilalabas na malaking pera sa ibang tao dahil hindi ka nila mababayaran ng maayos kung iyong pagbigyan tungkol sa pera. Ang pamilya ang dapat na iyong mabigyan ng may buenas na pag-unlad sa pera para sa pamilya.
Sa trabaho ay maging masaya ka sa mga gawain, nang lalong lang humusaya sa mga gawain, nang lahat ng good energy ng swerte ang iyong araw sa trabaho, ay pag-unlad ang iyong magagawa kaya ituloy mo ang kasipagan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 19, number 24 at number 12.
Cancer, ngayong araw kung may usapan sa pamilya, makinig
Ka muna at kung may desisyon kang gagawin ay tapusin mo na kagad, kung ayaw nila ay gawin mo ang naaayon para matapos ang usapan, Kung magtatampo sila sa hinaharap ay maayos mo rin dahil sa tama ka lumagay ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging mahaba ang pasensya, nang maging masaya ang araw sa gagawin at wala ka maging suliranin, kung may deal ka sa mga dalawa ang kasarian, dahil okay ang aura ninyo ng swerte, kung magkakasama kayo sa pagnenegosyo, ang pahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay dapat na huwag mo sila papayagan na umalis ng bahay, kung sila ay hindi makakauwi sa gabi at makikitulog sa ibang bahay o lugar, gastos ang pwedeng maidulot sa inyo, na iyong pwedeng ikakalungkot ang pahiwatig. At sa trabaho, dapat ay maging masipag ka pero may ugali munang may karamutan magbigay ng kaalaman, nang walang makagawa sa iyo na kasama sa trabaho ng bad energy, dahil sa iyong katalinuhan sa mga ginagawa na matahimik. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 19, number 25 at number 4. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may bago kang plano na gagawin, ay pwede mong ituloy sa pagnenegosyo o sa mga deal na dapat na magawa, basta maging mas relax ang isipan ay magagawa mo ang lahat ng naaayon sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay huwag ka sasama sa malayong lugar, kung deal o mga usapang kasiyahan lang dahil mahina ang aura mo sa pagpunta sa malayong lugar, at may senyales na makakakuha ka ng magpapahina ng kalusugan, kahit hindi makaapekto kagad ngayong araw, ay mag-iipon sa iyong katawan kaya huwag ka muna sana sasama sa malayong lugar, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-unlad ang pwede mong makuha ngayong araw, hangga't masaya ka sa iyong ginagawa, ay hindi ka mapapasukan ng suliranin sa trabaho, at lagi kang napapalapit sa pag-asenso sa hanap buhay ang pahiwatig, dahil sa iyong mga nagagawang kahusayan sa trabaho, at doon ka mapapansin ng boss. Sa iyong pera ay pwede kang magpautang sa alam mo makakabayad sa iyo ng maayos, at pag-unlad ng iyong pera ang pahiwatig, at sa pagmamahalan, dapat ay maging mas maunawain ka ngayong araw, para ang iyong pasensya ay laging nagbibigay ng mga bagong kaalaman sa pag-iibigan ng pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25, number 19 at number 30.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay maganda na makapunta ka sa iyong mga natanguan na mga kausap. Ang magagawa mo ay ikakaganda ng iyong gustong resulta ang pahiwatig, at ngayong araw kung may ugali kang mabait, at ibigay mo sa tamang tao dahil pwede pa kayo magkasama sa mga hinaharap, para kumita ng pera. At kung sa mga tao na mahilig lang humingi ng pabor, dapat mo silang iwasan muna ngayong araw dahil magkagastos ka lang sa kanila, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay may mas maganda sa iyo ang huwag ka na muna pumasok ngayong araw kung wala ka sa maayos na kondisyon dahil baka makagawa ka lang ng magpapalungkot sa iyong mga magagawa. Kung talagang papasok ay maging mas relax na laging maingat magsalita nang makaiwas ka sa suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, kung may hihingin sa iyong pabor ang minamahal, na gusto niyang magawa ay iyong pagbigyan, dahil lalong kayong magkakasundo sa mga gustong gagawin, na plano sa pamumuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 29 at number 10. Libra, ngayong araw kung may kausap ka na kaibigan o kamag-anak at negosyo ang pag-uusapan, dapat ay laging handa ka sa magiging resulta. Ang ikakalungkot mo ang mabibigay na senyales. Kung ikaw ay hindi suportahan, ay hayaan mo ang pagkakataon na gumawa, dahil hindi sila ang iyong swerte sa pagnenegosyo, dahil kung nasa iyo ang kahusayan ay magagawa mo rin na may tutuloy ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mas maganda pa sa iyo ang maging mas mahirap makausap ng ibang tao, dahil kung magiging mabait ka, ay lalapitan ka lang ng mga tao na mahilig magsamantala sa mga kabaitan ng ibang tao, ang pahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay may maayos kang araw, walang senyales na problema sa trabaho. Dapat lang ay maging masipag ka at mapanuri sa gagawin, nang wala kang magawang pagkakamali at paghanga pa ang iyong makukuha sa mga superior sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ay may maayos na araw, maging mapagmasid ka lang sa mga bata nang mabigyan mo sila ng mga bagay na mas ikakaganda ng kanilang pangarap sa buhay, at laging kayong may gabay ng mag-aalaga ng inyong kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 5 at number 19 at number 28. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may bigla ang bumisita sa iyo, kung sa bahay o kung magkikita kayo sa ibang lugar ay iyong pakinggan ang dapat niyang masabi dahil okay naman ang senyales na pag kayo ay magkakasama, ay makakagawa kayo ng swerte sa pamumuhay ng pag-asenso. Ang iiwasan mo lang ay makagawa ng pagsang-ayon sa mga makakausap ng hindi ka mapahamak sa iyong pera ang pahiwatig, at ngayong araw ay iwasan ang pagpirma at pagbibigay ng komento, dahil mahina ang pag-asenso kung may magagawa kang pagpirma. At sa tahanan ay huwag muna tumanggap ng bisita nang walang pumasok na negatibong enerhiya sa bahay. Sa iyong pera ngayong araw ay masaya ang araw para makatulong sa magulang at mga kapatid, kung bigla ang sila ay lalapit sa iyo. Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan kaya pag-unlad, at makakaganda pa sa kalusugan ng bawat isa ang masayang tawanan. Sa pamamahay ang dala ay laging swerte sa bahay ang mga tawanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 36, number 25 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat ay maging mas maingat ka, dahil may dalang aura sa iyo na ikaw ay pwedeng magalit kagad, kaya dapat ay maging relax ka sa lahat ng oras, dahil kung ikaw ay magagalit ay pwedeng may masayang na pagkakataon na makagawa ka ng mas maayos na resulta sa pag-asenso sa iyong kabuhayan ang pahiwatig, at ngayong araw ay wala ka munang gagawin na pagtulong sa ibang tao, kung mga kaalaman sa pagkakakitaan, para ang iyong pinaghirapan ay hindi mapunta sa kanila ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay doble pag-iingat pa rin sa iyo sa hanap buhay ang pahiwatig, kung may magkakaroon ng usapan tungkol sa ibang dapat na gagawin, dapat ay manahimik ka kahit alam mo ang pinag-uusapan, para wala kang maging problema. Sa trabaho gumawa ka na lang ng matahimik, at huwag ka muna makisama sa mga kasama sa trabaho na mahilig makisuyo.
Sa pagmamahalan ay masaya ang pamilya, ang pahiwatig hangga't laging may pangunawa ka sa mga miyembro ng pamilya, ay laging magbibigay ang gabay ng kaligayahan sa bahay, at pag-aalaga ng ikakabuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color yellow, number 18, number 29 at number 5. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw kung ikaw ay nasabihan ng mga kamag-anak na iyong pasyalan sila ay sabihan mo na kagad na sa ibang araw ka na lang makakapunta, dahil kung pupunta ka ay gastos, at mga magpapahina lang ng iyong aura ng swerte, ang pinapahiwatig sa iyong mga madidinig, at ngayong araw ay huwag ka rin muna magbibigay ng pagtitiwala, kahit pa may padrino na may lumapit sa iyo ay huwag kang basta magtitiwala, para maging mas maayos ang iyong araw sa mga dapat na gagawin. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, ay ipagpaliban muna sana nila, dahil may kahinaan ang kanilang aura ng swerte, kaya sabihan mo ng mas maaga sila nang mas makagawa sila ng mas maayos na gagawin. Sa pera ang pinapahiwatig ay maging maingat sa pagpapautang ngayong araw, kahit pa mga dating nangungutang na sa iyo, at nakakabayad naman noon, ngayong araw may senyales na hindi na sila makakabayad ng maayos at pwede na kayong maging magkagalit ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho, kung may gagawin ka na dapat mas mabilis, dapat mo lang gawin na mas maayos para makakuha ka naman ng papuri sa iyong boss, na pwede mong maging kasando para makaasenso ka sa hanap buhay ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 19, number 10 at number 25. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos ka ng aura ng katalinuhan, sa mga gustong magawa, at kung may nagawa ka ng deal ng mga nakaraan ay paghihintay na lang sa iyo dahil pwedeng may maging matagumpay na ang pahiwatig, kung may iba kang dapat na gagawin, kung matutuloy ka ang iyo lang naiiwasan ngayong araw, ay magbigay ka ng pangako na ikaw ay makatutulong, dahil makukuhanan ka lang ng swerte. Sa iyong magagawa hayaan mo silang gumawa ng sarili nilang pamamaraan ang pahiwatig.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay masaya na maipapakita mo ang iyong kasipagan sa mga gagawin, dahil ngayong araw ay pwede kang makatuwaan ng superior para makita ang iyong kahusayan sa mga magagawa sa trabaho, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid kung sila ay lalapit sa iyo. Sa pagmamahalan ay maging masuyo, at maging malambing sa mga anak nang lalo maging masaya ang pamilya. Ang gabay ay laging makapagbibigay ng katalinuhan para sa pag-asenso ng ikakabuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 15 at number 19. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung may pasabi sa iyo ang mga dating mga kaibigan, at lagi naman kayong nagkakasundo sa mga bagay na pwede kayong gumawa ng pagkakaperahan, ay dapat kang tumanggi muna sa usapan ngayong araw, dahil may aura na gugulo lang sa inyong mga isipan kaya hindi kayo magkakasundo. Sa ibang araw ka gumawa ng pakikipag-usap ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag muna magbibigay ng pagtitiwala sa isang usapan kahit padil ng mga nakaraang araw, dahil hanggat wala kang nagagawang pagpirma ay huwag nang magbibigay ng bagong information ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, ay dapat silang tumuloy, may swerte sila sa magagawa nila, kaya mas mainam na mas maaga mong masabihan sila. Sa iyong pera ngayong araw ay ang minamahal mo lang ang pwede mong mabigyan, at huwag ka rin magbibigay sa mga tiyahin at pamangkin ngayong araw para hindi ka madalaw ng mas gastos na malaki ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay normal na masaya, walang senyales na problema, maging maunawain ka sa buong araw, at magbibigay ng kasiyahan sa buhay at pag-unlad dahil walang nagiging kagalitan sa tahanan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 36, number 25 at number 10.